So ngayon guys, maglalaro tayo ng Granma 2. Multiplayer siyang laro guys. Nalaro ko na yung Granma 1 pero di ko siya na-record, kaya next time i-record ko na. Ito. Bobo mo naman. Ay, sorry. Uy, si Grandpa. Sinaksak ako. At patay ako. At ano, dalawa sila. Duga naman nun, dalawa. Ano ba maganda? Single player o multiplayer? Multiplayer mas masaya. Ano gagawin dito?
Now somebody, anybody, everybody scream!
Okay. Tapos ko na yung ad. Random game. Nanonood pa ng ads. Oh, magulay. Eto na. Random game. Connecting. Oh my God. Ano nangyari dito? Uy. Hello. Uy, basic pala to eh. Uy, hintay mo ka, hintay mo ka. Kanta ito. Wow, ilebe. Huwag mo na ibaba. Huwag mo ibababa, ha? Huwag mo ibababa. Understood. Saan ba to? Saan mo mukha yun? Ano ba ito labas-labas nito? Uy, ano to? It's a flashlight. I don't need that. Maliwanag na dito eh. Ah, patay na mo. Kala ko si Grandpa. Kala ko narinig. Uy! My knife! Teka, sino yun? Kala ko si Grandpa. Grandpa! Ah! Mama, ayoko sa'yo. Mamatay ka na. Putang ina ka. Ay, bahala ka na. Ah! Open the door. Open the door. Titrip ako ngayon. Saan yung bote? Babatuhin ko si Grandpa. Sige. Lumapit sa akin, babatuhin ko.
Saan ka, Grandpa? Grandpa, sige, pag lumapit ka, papatay kita, babatuhin kita. Pick up a gun, sana all. Grandpa, saan ka? Babatuhin kita. Sige, lapit ka lang, Grandpa. At nawala. Ah, yun na siya. Mama. Oh my God! Ah! Ouch. Oh, ang brutal naman ng laro na to. Why naman like that? Ay, dalawa na lang buhay ko. At buhay ulit ako. Ano ba kasi gagawin dito? Hindi ko lang ito lalaruin. Nalaro ko na to guys, pero ang hindi ko alam kung ano gagawin. Yung chapter 1 lang alam ko guys eh. Pwede ba magano dito ba? Hey yo. Saan yun? Asan kayo? Asan kayo, pre? Putik si Grandpa, yun oh. Asan yung basement? Basement ba yun? Bababa sila eh. Ah, ito. Pick, find a hammer. Walang hammer dito. Hammer, hammer, hammer. Uy, asan sila? Crowbar could work. Ano to? Ah, ito. Ito pa, dito pala sila. Diba ito yung may aso ba yun? Aso. Ano ba meron dito? What's meron? Ano meron dito? Oh my God, I found a gas can. Gasoline. Hey, I found another gasoline. I found... Uy, crowbar! Bye-bye, knife. Ah! Sino yun? Putik, sino yan? Ah! Takbo, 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 mama, mama. My God. Ah, yan na siya! Ayan na siya!
Mama, yan na siya! Yan na siya, mama! Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo! Yan na siya, yan na siya. Putang ina mo, ina mo. Ayoko sa'yo, ayoko sa'yo. Balik! Ah! Mama, yan na siya! Mama, yan na siya. Mama, yan na. Mama, yan na siya. Mama. Open the door! Wala. Dito, dito. Nice one. Putang ina mo. Ang wala. Ano meron dun? Gago ba yun? Gago ba yun? Ah! Nasa likod ko lang.